Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. Namamasko po.
Naku, Toy, pasensya ka na muna. Tawad muna, ha.
Ate, tawad.
Oo, Toy, balik ka na lang sa Pasko.
Ate, tinapos ko buong kanta, tapos tawad lang.
Naku, Toy, hindi kasi kami nagbibigay sa nangangaroling.
Hindi sana sinabi mo kaagad.
O, ba't parang kasalanan ko pa? O, Toy, bumalik ka na lang sa Pasko.
Kilalanin mo binabangga mo, ate.
Aba?
Babalikan kita kasama ko family. One, two, three. And a Happy New Year!
Oh, tapos na? Yun na yun?
Opo, yun na po yun.
Aba, eh bakit kita bibigyan? Eh, hindi mo nga tinapos yung kanta.
Eh, sigurado naman ako, bibigyan nyo limang piso lang eh, di konti lang.
Aba, eh di hindi kita bibigyan. Ang unti nung kinanta mo eh.
Ay aba, nakakanta rin ako kahit kaunti, di nyo ako bibigyan. Ipopost kita sa Facebook.
Abay, sira ulo tong batang to ah. O, eto na oh.
Oh, magbibigay ka din naman pala.
Umalis ka na.
Thank you sa may bahay ng aming bati.
Utoy, tawad. Tawad, Utoy.
Ate, Diyos lang nagpapatawad. Merry Christmas sa wawalhati.
Aba, ay tuloy pa sa pagkanta tong batang to eh. Sabing tawad, wala naman ako may bibigay sa'yo.
Eh, eh. Ang laki-laki ng tindahan mo. Wala ka may bibigay sa akin.
Wala, Utoy. Matanda ka na, bulbuling ka na, nangangaroling ka pa.
Bul, bulbul. Bulbul na ba ang basihan ngayon sa pagbibigay ng aginaldo?
Ay, hindi naman sa gayon, Utoy.
Oh, hindi naman pala eh. Ate, kinakantaan ko po kayo para maging masaya po yung Pasko nyo, ganon. Hindi ko naman po habol yung pera nyo eh.
Oh, gano'n naman pala eh. Eh di kumanta ka dyan tapos di kita bibigyan.
Hindi ate, mapapag-usapan naman natin yan. Siyempre, sayang din yung pakalog-kalog ko dito, ganon. Kahit ano lang, three H lang, three H lang.
Aba, ay adik pala to.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Putang inang aso yan, ang laki.
Aba, Utoy, ano ba kasing ginagawa mo dyan?
Nangangaruling lang po.
Aba, ay bahala ka dyan, Tutoy. Makagat ka dyan, bahala ka.
Dali na po. Ang laki po ng aso nyo, hindi ako makagalaw dito.
Aba, ay bahala ka dyan, bahala ka. Hoy, si Raulo!
Tang inang aso yun, ang laki. Ay, ito yung ano, hindi nagbigay ng papasko sa akin kanina eh.
Ay, putang ina mo!